Pero this time, sa pangalawang araw, ang laman na ng headline, ayun ng speech ni Senador Imee Marcos.
This time,
Pinick up po ng international news platforms at in-report ang mga nabanggit ng senadora sa naturang rally.
Nako po! Bigyan ko lang ngayon ng context kasi nung unang araw, ibinalita nitong dalawang idol natin na ito na yung kanilang pagtitipon ay naging international news. Ngayon, naging international news na naman pero this time, iba. Ayan oh, Philippine President Marcos rejects sister accusation of chronic drug use. Naku po, sa Tagalog, lulong. Sakit nito. Okay lang sana, kunwari, halimbawa lang. Philippine President Marcos rejects the opposition of chronic accusation of chronic drug use. Okay sana kung ganun eh kasi pag nabasa ng ibang tao yan, politika ito. This is politics, sasabihin ng mga foreigner, di ba? Pero this time hindi eh. Philippine President Marcos rejects sister's accusation. Kapatid, manok ng tutsa yan. Kapatid po ang nag-akusa.